Ngayon, ang iyong pagkakaroon dito ay hindi bunga ng aksidente. Ang mga anghel ay nasa paligid mo, bumubulong ng mga mensahe na para sa iyo. Naramdaman mo na ba na parang may kulang, parang may isang bahagi ng iyong sarili na nawawala, naghihintay na matuklasan? Mayroong isang taong itinalaga ng universe upang ibahagi ang iyong paglalakbay, punan ang bawal na lugar na iyon. Ngayon ay ang oras upang buksan ang iyong mga mata at puso sa katotohanang ito. Ang iyong kwento ay isinulat sa mga bituin, ang iyong tadhana at isang makabuluhang pagkikita ay mas malapit kaysa iniisip mo. Magpatuloy ka sa akin, dahil ang paglalakbay tungo sa paghahanap ng pag-ibig na ito ay nagsisimula ngayon, at tiyak na hindi mo gustong palampasin ang darating. Posible na ang espesyal na taong iyon ay mas malapit na sa iyong inaakala, marahil ay unti-unting naglalakad patungo sa iyo. Ang tiyak ay ang pagkakaroon ng isang malalim na koneksyon sa pagitan niyo, isang espiritual na ugnayan na lumalampas sa nakikita, sumisigaw ng oras, lugar at anumang hadlang. Ang kaugnayan na ito ay sagrado, predestinado upang pag-ugnayin ang dalawang kaluluwa na nagkakumpleto, kahit hindi pa sila nagkita sa mundong ito. Kapag sa wakas ay nagtagpo na ang inyong mga landas, o kahit magbalik loob, mangyayari ang isang sandaling malalimang pagkilala, parang kilala na ng iyong mga kaluluwa mula pa noon. Posible na nagbahagi na sila ng mga karanasan sa ilalim ng mga bituin sa mga nakaraang buhay, mga sandali na hindi matandaan ng iyong isipan, pero kinikilala ng iyong puso. Magiging isang pakiramdam ng pamilyar na magbubukas sa iyong kaluluwa, nagbibigay ng kapanatagan na magpaparamdam sa iyo na nasa iyong tahanan, sa mga bisig ng isang taong, bagaman hindi pa nakikita dati, ay laging nasa iyong tabi. Ito ang karanasang makipagkita sa isang matagal ng kaibigan, isang tao na, bagaman hindi pa natagpuan, ay laging alam ang pag-iral. Tulad ng dalawang bahagi ng iyong sarili na, sa wakas, nagkakaisa upang bumuo ng isang buong perpekto. Ang koneksyong nararamdaman mo ngayon, mabagsik at halos hindi maipaliwanag, lumalampas sa tanawin, nagbabalik alaala sa mga pangako na ginawa sa malayong nakaraan, sa isang plano na labis na lumalabas sa ating pangunawa. Sa ganitong oras ng iyong buhay, ang tadhana ay naglalaro ng papel nito, pinagsasama ang iyong mga landas upang tuparin ang nakasulat sa bituin, na nagpapakilos ng isang tunay na pag-ibig, itinatag sa katotohanan, walang puwang para sa kasinungalingan. Ang espesyal na taong ito ay darating sa iyong buhay, nagpaparangya ng isang kaakuhan ng punong kabundukan, humahawak sa iyong pagkatao ng paraan na hindi mo kailanman inaasahan. Tulad ng banayad na ihip ng hangin sa mainit na araw, dadalhin niya ang kanyang sarili ang isang pagiging magiliw na marahil ay hindi mo napapansin na nawawala. Sa kanyang tabi, mararanasan mo ang isang bagong pakiramdam, isang kaginhawahan na nagpapainit sa puso, isang kaligtasan na napakalalim na nararamdaman lamang kapag ikaw ay nasa tamang lugar.
Ito ay magiging isang simpleng pag-ibig, walang hinihinging kahit anong bagay o pangamba, ganap na totoo. Siya ang magiging kanlungan na lagi mong hinahanap, isang ligtas na lugar kung saan maaari kang maging tunay na ikaw, walang takot na huhusgahan. Ngayon, isipin ang damdamin ng pagkakataon na mahahanap mo ang isang taong magpaparamdam sa iyo ng ganap na kapayapaan. Isang tao na sa pagiging naririyan ay magdudulot ng ganap na kaharmonihan sa iyong puso na makikita mo na natagpuan mo na ang iyong tunay na lugar sa mundo. Ang bawat sandaling kasama mo ang taong ito ay parang isang pampagamot, pagaan sa mga pasa na iniwan ng panahon at pag-aayos sa mga unos sa iyong loob na lubos kang ginugulo. Tutulungan ka niya na maalala kung ano ang tunay na ibigin, sa paraang totoong tunay na lahat ng naunang karanasan ay magiging parang mga pagsusuri lamang para sa pagkikita na ito. Mamamalas mo na hindi ito bunga ng pagkakataon, na ito ay hindi lamang kathang-isip. Ang uri ng koneksyong ito ay bihirang natatagpuan, mahalaga, isang tunay na kaloob na ibinigay ng buhay paminsan-minsan. Ito ay parang ang buong sansinukob ay nagkasundo upang ihanda ka para sa sandaling ito, para sa pag-ibig na ngayon ay umiiral sa harap mo. Habang ang mga araw ay nagpapalipas, maaari mong mapansin na may bahagya at ibang aspeto sa mga maliliit na bagay. Baka ito ay isang ngiti na biglang sumisilakbo, o isang pakiramdam ng katahimikan na sumusulong sa iyong puso kapag ang inyong mga mata ay magtatagpo. Ito ay isang karanasang nagsisilbing higit pa sa mga salita, anuman ang karaniwan, pang-araw-araw, tila isang bagong pananaw ang bumubukas sa harapan mo, isang ibang paraan ng pagdamdam at pag-unawa sa mundo sa paligid mo. Para bang natagpuan mo ang isang taong tunay na nakakakita sa iyo. Isang taong tumitingin sa kabila ng mga anyo at nakikita ang iyong esensya, ang tunay na pagkatao mo, kasama lahat ng mga layer at kakaibang katangian. Isang individual na hindi lang nasa tabi mo, kundi tunay na kasama mo sa espiritu, puso, at kaluluwa. Isang taong buong-buong tanggap ka, na kinikilala ang halaga hindi lamang sa iyong mga ngiti, kundi pati na rin sa iyong mga luha, takot, at kawalang katiyakan. Ang taong ito ay nagiging inspirasyon mo, isang patuloy na hamon para maging mas mabuti, upang hamunin ang sarili na lumago, umunlad, at tuklasin ang mga bagong landas. Kasama kayo, lumilikha kayo ng mga sandaling kitang-kita ang kaharian, mga saglit na tila humihinto ang oras at naglalaho ang mundo sa paligid. Ang tanging naroon ay ang enerhiya na sumasalubong sa pagitan niyo, isang malalim at tunay na palitan ng damdamin, pagmamahal, at pangangalaga. Sa mga pagkakataong ito, kapag tila sumasayaw ang mga kaluluwa ninyo ng walang patid, tila ang buong sansinukob ay nagkakampihan para sa inyo. Ang koneksyon ay napakalakas at dalisay na nakatatawid kahit sa panahon. Ito ay hindi lamang pagmamahal, ito ay isang karanasan na naglalampas sa ordinaryo, isang pagkakaayon at kapayapaan sa loob na bihira lamang makamtan. Bawat galaw, bawat salita, sinasalita man o iniimik, at bawat tingin ay nagpapalakas sa makapangyarihang at kakaibang ugnayan na ito.
At sa ganitong sitwasyon, ang mga anghel, laging mapagmasid, ay nagdiriwang sa pagkakaisang ito, sa pagsasanib ng mga kaluluwa na nagkatagpo, pinatataas ang liwanag na inyong ibinubukod, pumapailanlang sa landas na dapat tahakin ng magkasama. Nagtutulungan sa pagtuklas, magkasamang natututo ng tunay na kahulugan ng pag-ibig. Isang pagmamahal na magiliw, maawain, na umuusbong ng walang kapaguran at takot, sinasalubong at lumalakas araw-araw. Maunawaang ang paglalakbay tungo sa tunay na pag-ibig ay hindi simple at nangangailangan ng paghahanda upang harapin ang mga hamon na darating. Ang tunay na pag-ibig ay lampas sa simpleng pagpapalitan ng magagandang damdamin. Ito ay naugnay sa pagtatayo ng matibay na pundasyon na nangangailangan ng pasensya, pang-unawa, at higit sa lahat, tiwala. Magkakaroon ng mga sandali kung kailan mahalaga na tandaan na pareho kayong ikaw at ang taong nasa tabi mo ay patuloy na nag-evolve. Pareho ninyong dala ang mga sugat mula sa mga nakaraang karanasan at sakit na patuloy pang naghihilom, at sa mga sandaling ito ng kahinaan, magiging mas malakas ang pagmamahalan niyo. Ang espesyal na taong ito ay maaaring magkaroon ng mga sandaling pag-aalinlangan, itinatago ang ilang bahagi ng sarili hanggang sa maramdaman niyang handa na siyang ibahagi ang mga ito. Ito ay hindi nagpapakita ng kawalan ng tiwala sa iyo, kundi ang pangangailangan ng oras upang mas pinag-isipan ang kanyang sariling damdamin. Sa mga panahong ito, mahalaga ang pagkilala sa tunay na kahulugan ng pag-ibig, ang inyong pasensya at pangunawa. Iminumungkahi ng mga anghel na bigyan mo ng puwang ang taong ito, pahintulutan siyang magkaroon ng kapanatagan upang magbukas sa kanyang sariling panahon. Ang tunay na pag-ibig ay marunong maghintay at rumespeto sa takbo ng isa. Makikita mo na kahit sa mga pagsubok, ang taong ito ay mapagkakatiwalaan at magiging kasama mo, nagdadala ng liwanag at pinalalakas ang iyong pananampalataya. Gayon din, gaya ng pagiging ligtas niya sa iyo, ikaw rin ay sa kanya, nagtatag ng isang relasyon ng suporta kung saan pareho kayong makakahanap ng lakas upang lampasan ang mga hadlang ng buhay. Sa kabila ng mga pagsubok, ang pinakamahalaga ay na magkasama kayo, nagtataguyod sa isa't isa upang lumago at lumakas, sa gayon ay pinabubuti ang koneksyon at pakikipag-ugnayan na nagpapalago sa pag-ibig. Sa bawat yugto ng inyong paglalakbay, ang espiritualidad ay magiging tulay na tahimik na nag-ugnay sa inyong mga tadhana sa paraang di makikitang ngunit makapangyarihan. Ito ay lumalampas sa pang-unawa ng tao, tila isang mas mataas na puwersa ang nagsasanay ng pagkikita ng dalawang kaluluwa na magkakilala na, na nauunawaan ang isa't isa kahit walang pangangailangan ng salita. Ang taong papasok sa iyong buhay ay magdadala ng isang espesyal na liwanag, isang enerhiya na napakapakpak na hindi maitatanggi. Magiging tulad ito ng paghahanap sa isang taong intuitibong sinabi mong laging nariyan, naghihintay ng tamang sandali para makapasok sa iyong buhay. Ang koneksyong ito ay hindi lamang malalim, kundi pati na rin nakabubuti. Mula umpisa, mararamdaman mong ang pag-ibig na nabubuo sa inyo ay iba sa anumang naranasan mo na noon. Ito ang pag-ibig na nagpapagaling, nagpapaluwag sa kalooban at naglalambot ng mga pighati sa loob.
Sabay-sabay, ito ay nagtutulak sa iyo na maabot ang pinakamahusay na bersyon ng iyong sarili, ang magparami at umunlad sa lahat ng aspeto ng iyong buhay. Matutuklasan mo na, kapag magkasama kayo, ay kayang-kaya ninyong abutin ang antas ng kasiyahang hindi mo inakala na posible. Katulad ng ikaw ay magiging ilaw sa buhay ng taong ito, siya rin ay magbubukas sa iyo ng kanyang buhay. Isang tunay na biyayang mula sa langit, isang basbas na inilaan na ng universo bago pa man magtagpo ang inyong mga landas. Matutuklasan niyo na ang mga tawanan ay dadating ng natural, ang mga usapan ay magiging tuloy-tuloy parang lagi nang nagbabahagi ng ugnayan, at ang mga sandaling kapayapaan ay hindi maipapaliwanag. Hindi kailangang gumamit ng malalim na salita o dramatikong kilos, dahil ang simpleng pagkakaroon ng isa't isa ay sapat na upang punan ang anumang kakulangan. Kapag dumating ang katahimikan, hindi ito magdudulot ng kahibangan, sa halip, ito ay halos isang sagradong sandali. Mahahalata niyo na, sa mga tahimik na yugto ito, ang inyong mga kaluluwa ay lumilink sa napakalalim na antas, kung saan ang mga salita ay hindi na kinakailangan at ang mga damdamin na lamang ang nagpapahayag. Sa pamamagitan ng tahimik na pag-uusap na ito, makikita niyo ang kapayapaan, kalinawan, at kaginhawahan na maiaalok lamang ng tunay na pag-ibig. Ang mga anghel, ang mga sugo mula sa langit, nais na malaman mo, ang ugnayang ito ay inilaan na, bago pa man magtagpo ang inyong mga mata. Sila ay naghanda ng entablado para sa sandaling ito. Ang mga karampatang pagkakatulad na iyong napapansin, ang mga maliit na mga synchronicity sa iyong pang-araw-araw, ay mga patikim na ang pag-ibig na ito ay tinatahak sa pamamagitan ng isang mas mataas na puwersa. Huwag madaliin ang proseso, magtiwala sa paglalakbay, sa bawat hakbang na ginawa, dahil bawat liko at bawat kurba ay nagdadala sa iyo patungo sa pagtatagpo sa taong itinakda ng kapalaran para sa iyo. Sa mahalagang sandaling ito, mahalaga na pahintulutan mong buksan ng buong buo ang iyong puso at tanggapin ang pagmamahal na paparating. Makabuluhan na maintindihan kung paano ang mga sugat ng nakaraan ay maaaring mag-udyok sa iyo na magtayo ng mga pader sa paligid ng iyong kaluluwa, sa isang pagsisikap na maprotektahan ang iyong sarili mula sa higit pang sakit at pagkaudyok. Gayunpaman, maniwala na may kamangha-manghang nangyayari, isang bagay na magpapatanong sa iyo kung bakit ka nag-atubiling magbalik na maniwala sa pagmamahal. Sa pagkakataong ito, iba na ang ikwento. Ang darating na relasyon ay magkaiba sa lahat ng iyong naranasan. Ito ay isang koneksyon na nakabatay sa matibay na tiwala at respeto, isang kapaligiran kung saan ikaw ay mararamdaman na tunay na nabibigyan ng pansin, pinahahalagahan at nauunawaan. Upang ito ay mangyari, mahalaga na iwanan mo ang galit, sakit at galit na nakaraan. Ito ay panahon ng pagbubukas sa bagong bagay, ng pagbibigay ng pagkakataon sa isang bagay na maaaring mas mahusay kaysa sa iyong iniisip.
Ang taong papasok sa iyong buhay ay magpapakita ng isang bagong paraan ng pagtanggap sa pag-ibig. Sa kanya, matutuklasan mo na ang tunay na pagmamahal ay hindi naugnay sa pagmamay-ari o kontrol. Ang tunay na pagmamahal ay kalayaan, ay parehong lumalaki, ay pagsasama ng may kalusugan, ng walang pagdarakila sa isa't isa. Ito ay tungkol sa pagbibigay ng respeto sa mga espasyong individual habang lubos na naroon sa mga damdamin. Ito ay parang isang simoy ng sariwang hangin, isang mahinang suling sa mainit na araw. Ito ay ang karanasan ng pagbukas ng mga pakpak at paglipad ng walang takot, ng walang limitasyon, na nararamdaman lamang ang hanging humahaplos sa mukha, kung saan bawat araw ay isang bagong pagkakataon upang tuklasin ang higit pa tungkol sa sarili, sa iba, at kung ano ang tunay na mahalaga sa buhay. At makikita mo, ito ay isang mahiwagang bagay. Matutunghayan mo na ang tunay na pag-ibig ay lampas sa simpleng pagiging kasama ng isang tao. Ito ay ang pakiramdam na ikaw ay nasa tahanan, kahit na ang mga kalagayan ay hindi perpekto. Ito ay tungkol sa pagngiti ng walang partikular na dahilan, kundi dahil sa ang puso ay nag-aambon. Ito ay ang pagtuklas na may nakatagpo ka ng isang taong nauunawaan ang iyong mga nuances, ang iyong mga anino at ang iyong mga ilaw, at na kahit sa lahat ng bagay, pinili pa ring manatili. Hindi dahil sa obligasyon, kundi dahil sa tunay na pagnanais na magbahagi ng buhay. Maaari mong maramdaman agad ang isang kakaibang pamilyaridad, parang nakita mo na ang tao na ito noon, parang ang inyong mga kaluluwa ay magkasama na magmula pa sa isang panahon na hindi kayang alalahanin, isang bagay na mahirap ipaliwanag. Ang damdaming ito, na maaaring sa simula ay tila hindi maipaliwanag, ay nagmumula sa katotohanan na, sa ilang paraan, kayo ay nagkatagpo na dati, hindi sa pangkaraniwang mga pagkakataon, kundi sa isang plano na lampas sa espasyo at panahon. Parang ang inyong mga kaluluwa ay nag-interact sa ibang mga buhay, ibang mga kwento. Ang malalim at tunay na koneksyong ito ay isang matandang pagsasama na nananatili sa pamamagitan ng mga panahon. Maaari itong tila walang kahulugan sa simula, ngunit habang kayo ay magkasama, mas lalabas ang katotohanan, mayroong isang natatanging enerhiya sa inyong pagitan, isang pagkaugma na hindi kayang ilarawan sa salita. Parang ang langit ay nagpapadala ng isang tanda, na nagsasabing ang pagkikita na ito ay espesyal at itinakda na magiging transformative. Nais ng mga anghel na maintindihan mo na ang taong pumasok sa iyong buhay ay hindi dito nang wala lang. Sila ay umaalon sa parehong daloy na ikaw, nagbabahagi ng mga pangarap, kagustuhan, at pati na rin ng mga hamon. Mayroong isang harmonya sa pagitan niyo na lampas sa pisikal na paningin. Binabahagi ninyo ang mga halaga at prinsipyo na pawang tumutugma ng halos instintibong para kayo'y magpatuloy sa landas na ito ng magkasama. Mapapansin mong ang mga usapan sa pagitan niyo ay umaagos ng natural, ang mga tawanan ay lumalabas ng madali, at kahit ang mga sandaling katahimikan ay magiging komportable, parang isang yakap mula sa kaluluwa. Ang mga pangarap at plano na nagsisimulang mabuo sa inyong pagitan ay magiging bahagi ng isang mas malaking layunin, isang paglalakbay na may kahulugan para sa pareho ninyo.
Pakiramdam mo, sa pagsasama ninyo, kayo ay wakasan ganap ang lugar na tinatawag na tahanan. Ang pagkakaroon ng taong ito sa iyong buhay ay isang hindi inaasahang regalo na magbabago sa bawat araw na may bagong inspirasyon, puno ng kahulugan. Ipapakita niya na ang iyong mga pangarap ay maaaring maganap at nandyan siya sa iyong tabi sa bawat hakbang, bumubuo ng isang partnership na lumalampas sa karaniwan. Ang komunikasyon sa pagitan niyo ay magiging natural na maglalabas kaya ang katahimikan ay may kanilang sariling kahulugan. Magiging komportable kayo na ipahayag ang mga damdamin at saloobin, na laging nirerespeto ang bawat emosyon at opinyon ng isa't isa. At kapag may mga hindi pagkakaunawaan, ang pagnanais na maunawaan ang isa't isa ay mas magiging mahalaga kaysa sa anumang hidwaan. Ang pagmamahal na iyong mararamdaman sa piling ng taong ito ay magiging kakaiba sa lahat ng naramdaman mo na. Dadala ito ng kapayapaan, seguridad, at katiyakan na ikaw ay nasa tamang lugar. Siya ay magiging iyong ligtas na tahanan, isang lugar kung saan maaari kang maging tunay, walang anumang filtro, maskara, o takot sa paghatol. Sa kanilang pagsasama, matututo kayong tanggapin ang mga pagkukulang at hindi pagkakatugmaan ng isa't isa, na alam na ang tunay na mahalaga ay ang ugnayan na nag-ugnay sa inyo, isang pagmamahal na hindi matitinag. Ang tiwalang ito sa isa't isa ay magtatakda ng matatag na pundasyon upang palakasin at magtagumpay ang relasyon sa paglipas ng panahon. Matutuklasan mo na ang inyong meron ay bihirang espesyal, isa sa mga koneksyon na mangyayari lamang isang beses sa buhay, at dahil sa ito'y napakahalaga, ito ay nangangailangan ng pangangalaga, atensyon, at patuloy na pag-aalaga. Siya ay magiging hindi lamang kasama, magiging iyong katuwang sa buhay, iyong katiwala, ang taong maaasahan mo sa anumang sitwasyon. At ikaw ay gagampanan ang parehong papel para sa kanya. Dahil kami, ang mga anghel, ay naririto upang gabayan ang pag-ibig na ito sa iyong buhay, upang ipaalala na lahat ay may kanyang panahon at darating ang tamang oras. Tiwala lamang sa banal na proseso, unawain na lahat ng mga landas, kahit ang pinakamaunlad, ay dadalhin ka sa lugar na iyong laging binabalak. Kapag dumating ang oras na iyon, titingin ka sa likuran at makikita mo na lahat ng paghihintay at hamon ay may layunin. Ang koneksyon na inyong magtatayo ay magiging napakalakas na, na kapag tiningnan nyo ang nakaraan, mararamdaman mo kung gaano kayo nagbago at lumago ng magkasama. Bawat kilos ng pagmamahal, bawat hakbang ng pag-unawa, at bawat salita ng pampalakas loob ay magpapatibay pa ng mas higit na koneksyon sa pagitan nyo. Magtuturo ang relasyong ito tungkol sa tunay na pag-ibig, sa halaga ng tiwala, at lalo na, sa kahalagahan ng pagkakaroon ng isang taong naniniwala sa iyo ng walang pasubali.
At sa hindi inaasahang pagkakataon, ang pag-ibig na ito ay magpapakita, dala ang kapayapaan, kasiyahan at kaganapan na hindi mo inakala na posible. Magtatag kayo ng landas kung saan ang bawat pagsikat ng araw ay isang bagong pagkakataon upang maging mas masaya at mas kumpleto pa. Ang pagmamahal na inyong ibinabahagi ay magiging lakas upang tuparin ang lahat ng mga pangarap na lagi ninyong ninanais, at bawat kilos ng pagmamahal ay mag-aambag upang palakasin ang matibay na pagsasama. Pasalamatan ng malalim ang kalawakan para sa biyayang ito na paparating, na dala ang lakas ng tunay na pag-ibig. Isipin na ang tunay na pagmamahal ay isang salamin ng banal na pag-ibig, ng pag-ibig ng Diyos. Sa pagbukas ng iyong puso sa taong ito, ikaw ay tunay na magbubukas sa iyong sarili sa pag-ibig ng Diyos, isang wagas, walang pasubali at walang hanggang pagmamahal. Ito ang pag-ibig na iyong mararanasan sa piling ng espesyal na ito. Bigyan mo ang sarili ng pagkakataon na damhin at mahalin dahil ito ang nararapat sa iyo. Ang hinaharap na dalawa ay puno ng kakaibang at masasayang sandali. Magbabahagi kayo ng mga hindi malilimutang paglalakbay, tapat na tawanan, makahulugang tagumpay, at haharapin ang ilang mga hamon. Sa lahat ng mga sandaling ito, lagi kayong magkakasama, pinalalakas ang samahan na nag-ugnay sa inyo. Ang pagmamahal na ito ay magiging isang matapang at makahulugang lakas sa inyong mga buhay. At tandaan, kami, mga anghel, ay lagi naming kasama kayo, binibiyayaan at pinoprotektahan ang kasalang ito upang ito ay lalo pang umunlad. Kung, sa anumang sandali, magkaroon ng agam-agam o kawalan ng katiyakan, isipin na ang mga anghel ay laging handang gabayan ka. Tiwala bin ang iyong pakiramdam, sapagkat ito ang pagkakataon namin na makipag-usap sa iyo. Sumpain ang mga palatandaan at mga kahulugang kaparaanan na ipinapakita ng kalawakan sa iyong landas. Magtiwala na ang lahat ay unti-unting nagkakaganap ng maayos kung paano dapat, at sa lalong madaling panahon ay marirealize mo na ang tunay na pag-ibig ay laging nasa iyong abot kamay. Ang taong ito, na marahil ay parte na ng iyong buhay o malapit ng pumasok, ay magdadala ng tamang pagsasama kapag kayo ay magtagpo. Ito ay magbibigay sa iyo ng pakiramdam na, sa wakas, lahat ay may kabuluhan. Ang pagmamahalan na inyong ibabahagi ay magpapakita ng pagmamahal na meron ka na para sa iyong sarili. Kaya't patuloy na alagaan ang iyong sarili, lumalaki, at nagbabago araw-araw. Kapag mas minahal mo ang iyong sarili, mas handa ka nang tanggapin ang pagmamahal na ito sa iyong buhay ng may taglay na lakas at kagandahan na nararapat nito. Tandaan palagi na andito ang mga anghel upang patibayin na ang pagmamahal ay ang pinakamalakas na enerhiya sa buong sansinukob. Ipredestino na sa mga bituin ang iyong kinabukasan kasama ng taong ito, at ang kailangan mo lamang gawin ay magtiwala, buksan ang iyong puso at payagan ang pagmamahal na pumasok.
Ihanda ang iyong sarili para sa mahalagang at hindi malilimutang paglalakbay na ito, dahil ito ay isa sa pinakamagandang iyong mararanasan. Tiyakin na sa bawat hakbang sa landas na ito, ang mga anghel ay nasa iyong tabi, nagpapala, gabay, at nagpoprotekta sa iyo. Huminga ng malalim, magtiwala, at hayaang magpakita ang pag-ibig. Damdamin ang yakap ng universo na bumabalot sa iyo at alamin na ikaw ay nasa tamang landas. Payagan ang iyong kalooban na siyasatin ang mga salitang ito at maramdaman ang kanilang paglalalim sa iyo. Nais ng universo ang pinakamabuti para sa iyo at itataguyod nito ang isang positibong resulta, anuman ang iyong desisyon. Mag-type, ako ay tumatanggap at tinatanggap ang aking tadhana at ang lahat ng handog sa akin ng universo, upang maklaim ang mensaheng ito at ang mga biyayang taglay nito para sa iyo. Mag-iwan ng positibong komento para sa iba pang mga manonood na maaaring nangangailangan ng positibong pampalakas ng loob sa kanilang araw. Nakikita ng universo na ito bilang isang gawa ng kabutihan. Magtulungan tayo at magbahagi ng magandang enerhiya. Kung hindi ka pa miyembro ng channel, mag-subscribe ka na ngayon at maging handa sa mahalagang mensahe na naghihintay sa iyo sa susunod na video. Naway liwanagan ng Diyos at ng universo ang iyong mga hakbang ng kapayapaan, pag-ibig at pananampalataya. Amen.